Putol. Ang exciting part ng Carina for me was sa bawat bungkal ko ng mga damit, naaalala mo yung nakaraan. Ay, oo. Pero majority po dito was hindi ko pa nasuot. Kaya nanghihinayang lang ako kapag hindi ko pa nasuot. Pero kapag nasuot ko na, okay na siyang maagnas. Oo, masawain ako. Oo. Siguro dumami to dahil mas lagi kong iniisip na maglaan ng pera. Ay masipag eh. Pangbalanse ng aking mental health was shopping. Na base lang sa kakayahan ko ah. Oo. Naglalaan talaga ako ng pera para sa mga tindera, yung may mga business, na alam ko mabubuting tao. Ito hindi ko pa ito nasuot oh, imagine. Yung mga ganitong tela madaling mabulok. Ito hindi ko pa ito nasuot. O, diba? Pag gaganap ka ng pulubi, pwede. Ang dami, dami pa. Ito din, hindi ko pa nasuot. Mm, dami pa. Lahat to, hindi pa. Mga jacket collection. Diba? Yes. Dito ako tumatambay, dito ako nag-unwind. Kapag nagsulat ako nung araw ng aking mga module during the pandemic, dito ako tumatambay. Ako ay ano, introvert. <laughs> Gusto ko matahimik. Masarap magsulat kapag matahimik. Ang mga bata ngayon, hirap na mag-describe, ano? Tamad na sila. It means it's not a good sign. Oo, yung creative minds nila na-stuck na because of the digital. Yun ang aking na-notice. Kasi since modular, kahapon, before tong Teacher's Day, i-declare na walang pasok, pero modular, ay ano, I have seat work na to enhance their creative mind using millennial words. And the, the, and the subject was their classmate. Hirap sila mag-describe. Five sentence lang. Imagine, ako nga, the whole sem, no, in purposive communication, puro module yun in every chapter, my God. Nalulungkot lang ako.